Mga kabesh, alam niyo ba, meron ako ipapasyal sa inyo ngayon para makita niyo yung bagong gawang playground ng I Love You Victoria. Ayan. Sinama ko yung aking mga alaga kasi alam ko naman na matagal na nila akong niyayaya kasi daw ang ganda. Ang ganda-ganda daw ng pinagawa ng mayor namin dito sa Victoria. Siyempre, shout out kay Mayor Rex. Thank you. Kasi alam ko naman yung mga alaga ko ang makakarami dito sa paglalaro. Ayan, tignan na natin. Papasok na tayo sa plaza kasama ang aking mga anak. Alam niyo ba na nandyan din yung ibang alaga ko at magkikita-kita na lang kami sa loob ng playground. Ang saya, di ba? Ang sarap ng feeling. Kahit minsan malungkot ka, meron kang mga pinagdadaan ng problema sa buhay, iwaksi mo muna yon. Ang importante, mapasyal mo sila. Kahit na ano pa, magpasaya, magpaligaya ng iba, para ikaw naman ay paliligayahin din ng Diyos. Ayan, I love Victoria. Di ba ang saya? Makikita nyo na ngayon kung paano ko mapapasaya at mapapaligaya ang aking mga alaga. Ang saya-saya, no? Naramdaman ko tuloy yung kabataan ko. Sana nung bata ako, may playground na rin ganito para naranasan ko ding maglaro. Wala kasi kaming laruan noon, kundi kalabaw, iba't iba. Ngayon, maganda na. Sobrang ganda na. Ang saya kaya, di ba? Ikaw na ang maglaro sa napakagandang playground. Enjoy lang pag may time.
Papa Jesus!
At pagkatapos silang maglaro, syempre, pag nagutom, ayan. Iba't ibang nakain nila. Ang saya, no? Ang saya-saya talaga magpasaya at saya ding magpakain. Kasi pag nagugutom ako, marami din nagpapakain sa akin. Libre pa kaya? O ayan. So tayo naman magpakain at magpasaya rin ng iba. Alam mo, nakikita mo lang silang kumakain, busog na busog ang pakiramdam mo. Alam mo, salamat sa Diyos, binigyan niya ako ng ministry para sa mga batang ito. At least paglaki nila, yumaman man sila, maging matagumpay, siguro naman di nila ako makakalimutan. At ang importante, alam nila na may Diyos na hindi sila pinabayaan. Tuloy-tuloy lang. Ang saya kaya. Ayan, parami na sila ng parami. At hindi lang diyan nagtatapos. Sumama rin akong kumain. At syempre, ang sabi nila, gusto nila ng ice cream. Thanks to 7-Eleven. Bye!